Sorry, ano?
Sumama kita.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
So, I would like to take this opportunity to say sorry.
Pasensya na. Eh, boss, pasensya na, bossing.
Ikaw ang magdala. You use your side mirror.
Pasensya na po. Sorry po.
Umayos ka.
Sa kabila ng utos na humarap sa hearing ng Land Transportation Office or LTO, bigong dumalo si Yanna Garcia, mas kilala bilang Yanna MotoVlog. Sa halip, isang sulat ng paghingi ng paumanhin ang ipinadala ng kanyang abogado. Ngunit sapat na ba ito upang mapahupa ang galit ng ahensya? Sa isang matapang na pahayag, sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza, "Ang batas ay para sa lahat. Ang hindi pagsunod ay may kapalit." Sa harap ng kawalan ng kooperasyon ni Yanna, agad na pinatibay ang preventive suspension ng kanyang lisensya. Habang patuloy ang imbestigasyon, nananatiling matatag ang LTO sa kanilang paninindigan na ang aksyon ay hindi lamang laban kay Yanna kundi para din sa kaligtasan ng publiko. Ngunit hindi rito nagtatapos ang issue. Ano ang magiging epekto ng kanyang hindi pagdalo sa imbestigasyon at ano itong bagong problemang lumalabas kaugnay ng motorsiklong ginamit sa insidente? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ng video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Dumating nga ang araw na dapat ay haharap si Yanna Garcia sa LTO matapos siyang padalhan ng show cause order kaugnay ng insidenteng kinasangkutan niya sa kalsada. Subalit sa halip na dumalo at ipaliwanag ang kanyang panig, muling pinili ni Garcia na umiwas. Ang kanyang abogado lamang ang dumalo at nagbasa ng isang sulat ng paghingi ng paumanhin mula sa kanya. Ang kawalan ng kooperasyon ni Garcia ay hindi ikinatuwa ni LTO Chief Vigor Mendoza. Sa harap ng sitwasyong ito, tahasang sinabi ni Mendoza, ang batas ay hindi mapipilipit lamang dahil sa estado ng isang tao. Bilang influencer o personalidad, ang hindi pagsunod sa due process ay hindi maaaring palampasin. Ang viral video ng road rage na kinasangkutan ni Garcia ang nag-udyok sa LTO na magsagawa ng imbestigasyon. Sa nasabing video, nakita ang agresibong pag-uugali ni Garcia habang nasa kalsada, isang kilos na nagpapakita ng kawalan ng disiplina, respeto at pasensya. Para sa LTO, malinaw na ang ganitong asal ay nagpapakita ng panganib hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa publiko. Ang desisyon ng LTO na suspindihin ang kanyang lisensya ay batay sa kanilang layunin na tiyaking ang bawat motorista ay sumusunod sa tamang asal sa kalsada upang maiwasan ang mas malalaking trahedya. Bilang isang kilalang media influencer na may malaking tagasunod, ang kilos at asal ni Garcia ay may malalim na implikasyon sa kanyang audience. Para sa LTO, ang kanyang ginawa ay nagbibigay ng maling mensahe sa publiko na ang agresibong pagmamaneho ay maaaring magbigay ng malaking impact kung ikaw ay may estado o impluwensya.
Bilang public figure, dapat niyang maunawaan ang kanyang mga aksyon ay may epekto hindi lamang sa kanyang sarili kundi pati na rin sa mga taong tumitingala sa kanya, ani Mendoza. Sa ilalim ng Section 27 ng Republic Act No. 4136, may kapangyarihan ng LTO na suspindihin ang lisensya ng isang motorista habang iniimbestigahan ang insidente. Ang 90 araw na ipinataw kay Garcia ay legal at naaayon sa batas na naglalayong protektahan ang publiko habang sinusuri ang kanyang kaso. Ang preventive suspension ay isang hakbang upang matiyak na walang sino man ang hihigit sa batas, anuman ang kanilang estado o impluwensya. Ang kaso niya ay nagiging halimbawa ng kahalagahan ng pagiging responsable sa kalsada at ang bisa ng batas trapiko sa pagpapanatili ng kaayusan. Ang aming layunin ay protektahan ang publiko at tiyaking walang puwang ang kawalang disiplina sa ating mga kalsada, wika ni Mendoza. Habang patuloy ang imbestigasyon, ang kawalan ng motorsiklong isusuko ni Garcia ay nagdudulot ng mas maraming tanong kesa sagot. Ang insidente ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko at ang LTO ay nakatuon sa pagbibigay ng patas na hustisya para sa lahat ng sangkot. Habang patuloy na naghihintay ang LTO ng pagsunod ni Yanna sa kanilang utos, nananatiling bukas ang tanong. Kakayanin ba niyang harapin ang mga konsekwensya ng kanyang aksyon o patuloy siyang magtatago sa likod ng kanyang mga dahilan? Ang sagot ay magdidikta hindi lamang sa kinabukasan ng kanyang lisensya, kundi pati na rin sa kanyang karera at reputasyon. Sabay ng pag-viral ng road rage incident ni Yanna Motovlog, isang hindi inaasahang epekto ang naramdaman ni Normie Garcia, isang kapwa motovlogger na kilala sa pagpapalaganap ng motorcycle safety at riding tips. Dahil magkahawig ang kanilang apelyido at parehong nasa industriya, si Normie ay hindi nakaligtas sa galit ng netizens. Ayon kay Normie, "Biglang dumagsa ang mga mensahe sa akin sa Facebook at Instagram. Sinasabi nilang isa raw akong walang modo at delikado sa kalsada. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla akong nadamay. Ang ganitong kalituhan ay nag-ugat sa maling pagkakakilanlan, kung saan ang ilang netizens ay inaakala na si Normie ang sangkot sa insidente. Ang hindi inaasahang backlash ay nagdulot ng matinding epekto sa kanyang social media platforms. Ang kanyang official Facebook page na may mahigit na 200,000 followers ay biglang nawala ng engagement, ayon kay Normie. "Umabot ako sa punto na 100 tao ang nag-a-unfollow sa akin araw-araw. May mga sponsors pa akong nagtanong kung bakit daw ako nasasangkot sa kontrobersya." Bukod sa pagkawala ng followers, naapektuhan din ang kanyang kita sa sponsorships. Ang kanyang mga regular na partnerships para sa motorcycle gear at accessories ay tila nag-pause habang nililinaw ang issue. Tinatayang hanggang 500,000 ang nawala kay Normie sa loob lamang ng isang linggo matapos pumutok ang kontrobersya.
Nagbigay ng opinyon si Normie sa mas malawak na epekto ng social media sa kanyang sitwasyon. "Sa panahon ngayon, sobrang bilis ng impormasyon, pero minsan sobrang bilis din ng maling impormasyon. Isang simpleng apelyido ang naging dahilan para ako'y mabash kahit wala akong kinalaman sa insidente." Upang labanan ang maling impormasyon, naglabas si Normie ng opisyal na pahayag sa kanyang social media accounts. Gumawa din siya ng isang live video upang linawin na wala siyang kaugnayan kay Yanna Motovlog at sa kontrobersyang bumabalot dito. Sa kabila nito, may mga netizens pa rin ang patuloy na nagbabanta at nagkokomento ng negatibo sa kanyang mga post. Ang insidente ni Yanna ay nagbigay ng masamang imahe sa komunidad ng motovloggers. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na itaguyod ang tamang asal sa kalsada, ang ganitong uri ng insidente ay nagdulot ng negatibong pananaw sa publiko. Ayon kay Normie, "Nakakalungkot kasi lahat kami nadamay. Yung iba sa amin, safety advocate talaga. Pero dahil sa isang maling aksyon ng isa, parang nadungisan ang buong komunidad." Siya ay umaasa na ang ganitong mga kontrobersya ay magiging aral sa mga influencers na palaging maging responsable sa kanilang mga asal, lalo na sa mga pampublikong lugar. Bilang hakbang para mabawi ang kanyang reputasyon, aktibong naglunsad si Normie ng isang kampanya na tinawag niyang #MotoSafetyFirst, kung saan hinihikayat niya ang kapwa motorista na maging maingat at magalang sa kalsada. Bukod dito, binigyan diin niya ang kahalagahan ng social media responsibility sa mga influencers. Ang kwento ni Normie Garcia ay isang paalala kung paano makaapekto ang maling impormasyon at social media backlash. Hindi lamang sa pangunahing personalidad kundi pati na rin sa mga inosenteng individual na nadamay. Para sa publiko, ito ay nagsisilbing babala na maging maingat sa paghatol at pagkalat ng impormasyon online. Para sa mga influencers, ito ay nagiging hamon na maging mas responsable sa kanilang kilos at maging ehemplo ng tamang asal. Lalo na ang kanilang audience ay madalas tinitingala sila. Bilang huwaran sa mga netizens, maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon. Siguraduhin tama at beripikado ang inyong ibinabahagi upang hindi makapinsala sa mga inosenteng tao. Sa mga motorista at influencers, magsilbing ehemplo ng disiplina at respeto hindi lamang para sa inyong audience kundi para sa lahat ng gumagamit ng kalsada. Hinihikayat ang lahat na suportahan ang kampanya para sa road safety at social media responsibility. Gumamit ng #BeSafe, #DriveSafe upang magbahagi ng mga kwento, tips at mensahe ng malasakit para sa komunidad. Sama-sama nating itaguyod ang ligtas na kalsada at maayos na online na pakikitungo. Ang pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa. Maging bahagi ng solusyon, hindi ng problema.